Update tayo sa mga kapwa ko taga Pabanog o mga Pabanog nun, uh, diri updated. Amo na ini an Pabanog Intik bar ano uh, road. Amo na ini klase it kalsada nga di ha Intik. Yan. Kita unta ti pakadi ubos. Ini nga beauty pakadto ha kalsada, pinaka highway. And then uh, ti pakadi igbaw. Yan. Ini ini ginpupormahan na ini para han susunod niya pag simento magtitikang dinhi. Bali anhi na dinhi katubtuban. Mm-hmm, kay nagtikang nira dito unahan. Ah, kikitaon ta. Yan oh. Kitaon ta ito ang kalsada nga di. Wow, di ba? Mga taga Pabanog. Mga igkasiko parag-uma. Yan, may mga tuna dinhi. Ah, dako ini nga bulig para aton. Yan, upod naton aton mga anakis. Karuyag makita iton nga di lugar nga uh, ginditikangan o source han tubig ha Pabanog o naghatag liwat hin supply hin tubig tipakadi ha Paranas. Yan. May mga kuan na dinhi. Uh, may baboy, may ninaukoy. Then maupay, maupay kalubian ni Mahawan. Dino kita kamo to, oh, simentado na. Oh, kung imbis kabataan no, mag-uuyag dito ha highway din eh. Pwede ka mag-uyag. Waray problema hit sasakyan kung mabubunggo ka mo. Diba din eh, oh, diba? Laglaganay. <laughs> Diba? Maupay din he nga lugar kay maga mahagkot. Mahagkot itong klima. And then makikita niyo haranin ang sinisiring na yan oh, ang popular na busag. Pag kumita ka mo, hit busag nga bato din he part hagwan, uh, may guba-guba, dan kamo ka Pabanog. <laughs> Unti ka kamo Tacloban ha. Paglagpas niyo Paranas, kumita nga ni kamo sugal dito may ada. Uh, busag. Kakayungod na kamo hit Pabanog. Ngan harani nalat kamo dito itong sources tubig dinhi ha Intik. Uy, di ba? Oh, kita mo. Uh, mao pa yung pagka-simento. Andi ang sinisiring ko hadto pag-agi ko dinhi kay an dinhi medyo halarom, tama ginhimuan nila dinhi tubo nga matagos nga dididi tan tubig. Good job. Oh, good job, good job.
Good job ang kontraktor. Kay di nga ni ini din himuan. Sigurado maruruba lagi hapon yung kalsada kay magi-stack din yung tubig. Magbibiling agihan, maruruba na atong kalsada karag. Ayan. Kaya aton pag-agin hadtungan November na kanhi kita, di pa ini simentado. May nakikita lang kita na may mga forma. Pero okay na oh. Adidi katubtuban. Adi na kita igbaw. Ani nauuna pa yung mga taga Manila adto, maglak sila kung maglakat. Hmm. Ah, kaupad niya ko prasa no. Siya iton. Wala na problema ang mga coconut farmer, coconut farmers <laughs> din aton kay makita na din ito, may sarakyan na. Agoy, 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 agoy. Ah, adi na katubtuban. Pero nga dididigin ayad na ini. Ang bawbaw kay kumita ka may mga forma. Ini sa katubtuban. Woo, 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 woo. Woo. So dida. Ya. Ina. Sa forma. Agoy. Kababayan, kabarangay. Ano, Chari, ay, classmate ko ba ini? Ay, classmate ko. Chari, classmate ko.
Abalahid.
Si kuan ihimen eh.
Umping.
Eh, umping. Sige. O, betim, kuan altarano mo ini. Sitaw, sige daw. Sige, sunod niya adlaw, uh, gikir kita. Mag-uuma na kita. Ayan, classmate.
Ano, di ka na maghihingal. Demonyos.
Hihingal pa nga ni.
Saya na, ikaw na pagsibo ha, di na kaya magsisibo.
<laughs> Saya, uh, classmate mo.
<laughs> Basta di na kaya, di, di na kaya magsisibo. Ikaw na pagsibo ha.
Classmate. Uh, ako na, dati raw, dati raw ako no hinaga.
Di ka na mailob. Ano?
Mabilis tumakbo.
Ano?
Yan na, yan ako no, ako no magsinibo iya. <laughs> Ano ini oh. Opay.
Di ka na mailob ha.
Aray na.
<laughs>
Aray na practice. Ah, uh, ito, saan na ini update niya di kalsada. Sunod mga adlaw, may budget nga nga di di ato no, sa atong lugar no.
Ato na ini.
Ma, pero nasurvey na to, di ba?
Oo.
Nasurvey na to.
Abot na ini na to.
Pwede na.
Sunod si Mana, ah, kuan, so, pag mag, tapos dida.
Mga Oo, ano ini, itutumbahon na ini. Ay pag-agi ni.
Oo, oo. Eh, siya na ito, diretso na.
Ini, ini mga ano mga lubi.
Lubi. O, diretso na ito, kanto, diretso maliko na.
Hmm, ano, ano.
Ama, imo, anak.
Anak ko babae, patod niya haluyo kan misis.
Oh, dida.
Oh, dida Malubago. Ah, aman kunin han Manila.
Bago-bago.
Bakasyon lang ani.
Oh, agihan niya di.
Nyor.
Hain ka, didi.
Adi.
Ah, dito iyo.
Mm.
Ngit amon.
<laughs>
Oh, bali ano, magkasapit it amon tuna. Dito amon magkasapit pero dito dalan, no? Ano, sige, next time.
Ayan na. Si ako una para si Buhaim. Yan ay ikaw na pag <laughs> magsibo ko nito lalo na at.
Ay, uh, uh, next time banding kita, ha?
<laughs> Eh, sige.
Uh, bye, sunod mo adlaw.
Oo.
Ma, anhin ako happy permi.
Ani ka man ano.
<laughs> Yay.
Kaya na Lolo Junior, ikat para si hiyan para si Bon unain.
Uh, kay runner man ako dito.
Kaya ano?
<laughs> Oh, amo ini nga dit kalsada. Bali naka-prepare na ini, di na mag-iiha. Kay Didi nagkamayana din hin clearing operation. Nasorbe na din ang aagihan han kalsada. O ginpulod na nga di didi. Sa ito nga agihan. Ito yung daanan, oh. Medyo masikip, madulas, uh, delikado, uh, hirot-hirot la. Oh.
Yan, ito na yung totoong ano.
Oh, ho, ho. You know.
Anya po, no, Lolo Junior.
Uh, dinhi nga part medyo sagkahon. Uy, ayaw pagtamakit katapusan. Ayan, sagkahon ini ma palanas.
Ano, pag-ato ta noro niya, Lolo Junior, magbabtoon na.
Magkahiranat kay
Akyat na tayo.
Patag.
Ayan oh.
<laughs> See?
Ayan oh.
Look.
Pero managit di dari.
Oh, dito na. Adi na kami, adi na.
Dalay ko na bato. Ato mo.
<laughs> Ayan na.
Ini bomb.
Ito na yung natawag na busag na bato.
Rara ni na busag.
Mga daanan papuntang Bugho. Tapos din may palayan. Ayan na.
Ito ka mag-uupay din eh.
Oo. Yan.
Ganda.
Yan. Wala yung sinasabi ko.
Tae.
Pag naayos na to rito,
Ito yung ano.
Oh.
magsasaka dito din, mahirapan sa mga produkto nila.
Bisan balik na kuhanan.
Ito nga yung sinasabi ko sa iyo na
Hingal. Hingal na kahingal.
yung pinaka, yung baba ng bato, di ba may bundok?
Ayan. Ito yung kursonada kong pwesto dati. <laughs> Tinaniman ng palay. Yun tayo.
Anapog man din ni Lolo Junior.
Nakahinga tayo doon sa pag-akyat. Dito tayo kapatagan ang kasama natin nandito. And then dito, dito. Yan, kanan tayo. Yan, dito tayo sa bandang kanan.
Kanan.
Ano man nauuna? Yung nauna natin, taga Singapore. Ayan, ayan. Ayan, may mga ikis na yung poste. Poste? <laughs> Lobe. Ibig sabihin, tatamaan to ng ano, ng kalsada. Papunta rito, ayan. Ang ano lang natin dito, tatawid dito. Yung medyo matrabaho.
Ito yung magiging matrabaho kasi may sapa dito na tatawiran. Kailangan magkaroon dito ng tulay. Matrabaho to. Baka dito magbagal kung sakali.
Malagsak.
Ayan, oh. Diretso. May improvise na tulay. Yan. Tawid tayo dito. Ingat, baka mahulog. Yan. Ang tubig na to ay galing sa Intik mismo, yung sobra. Kaya pwede ka dito maligo. Kaya yun doon nga sa dam, eh, may naliligo. <laughs> Di ba? Huwag ka magpapatay pag di sinasabi. Yan. Katawid na tayo. Kasama natin andun, no? Woo! Yan. Ito tayo. Yan. Medyo malapit na tayo sa Intik. Kapatagan uli. Yan. Ito yung mga pinutol na yung uh, sa, yung puto, pulod na ang mga kuan, ang mga lubi kay agihan inihan kuan han kalsada. Ayan, oh, may mga tubig dito. Oh.
Kita mo may tungko, ang luho, nahilarom duro. Adto nga, luho.
Yan. Yun. Woo! Nauna. Yan. Pwede pa ito magamit, sel. Tabla. Pambakod. Tibay yan.
Sa inyo ba to?
Hindi. <laughs>
Tuman yan, tululo Junior, may luho.
Oops. Adi na kita ha. Harani na kita Intik kay uh, dinhi. Mga nga dinhi kay mahawan na. Ngunit amo masighot. Ah, ito yung ano, batuan. Ito yung batuan, oh. Yung batuan. May bunga mamaya. Ay, oo. Yan, ito na tayo. Ano mayroon? Ano mayroon?
Sino?
Ibon, saan galing? Saan galing?
Si Kamsi.
May galing dyan.
Dito ko ang nalulay.
Saan?
Nahulog?
Wala, dyan lang yun.
Munyo, sore kay Dako.
Munyos, ha? <laughs> May ibon. Okay, ayan oh, hanggang doon.
Gulat.
Mm, yung patag.
Hmm, patagan. Kasi palayan namin yan dati. Ito yung itsura ng daan dito. Ayan oh. Lawak yan.
Hmm, pwede gawa ng resort yan.
Oo. Ito na oh.
Cold spring.
Yan oh. Ito mabato lang. Kaya malaking bagay pag nagawa to. Ooh, ito. Mhm. Madalunot. Delikado pag natumba ka tapos tama ka din bato nga tais. Ito na. Yan oh. May nagchichinso sa taas ah.
Yun. Ayan na. Ayun, yun, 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 masukal. Kaya malaking bagay dito, Mayor, kapag nabuo to, ginha, laking ginhawa sa mga constituents mo. Huy! <laughs> Di ba? Yan. Oh, harani na kita ha, Intik. Kaya kung karuyag niyo, nauuhaw ka mo. Hindi ka mo tubig, oh. Pwede ko mo sa makahoy. Kahoy, lubi. Ayan, free. <laughs> For free. Oh, dito na tayo. Ito yung dati, pag nakarating ka dito. Ayan. Medyo, ayan na. Shh. Ayan, dito na tayo sa Intik. And then ito. Pwede ka magpahinga pag pagod ka, galing dun sa taas kasi ito yung daanan papunta sa gilid ng ano, ng Busag, papuntang Bugho. Yan. Go, dito na tayo. Ito yung tubig. Kung naiipon sana yan, oh. Di ba?
Malinaw.
Malinaw yan. Yan. Ito yung tubig sa Intik. Ito yung tangki.
Eh, doon sa kabila may paliguan din.
Yan dito.
Ayan o,
Ito na yung source ng tubig sa ano, uh, intake. Oh, ba may mga excess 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 pa ng tubig diyan, oh. Kung galing sa gilid, ayan oh. Lakas niyan. Sobra-sobra lang yan.
oh, ay na to.
Eh dati, pag malakas ang ano tubig, ayan.
Nakataas na ito adto. Kin kuan na bubuan na?
Yung?
Hataas yan, di ba, dati?
Hindi, ganyan, ganyan na yan.
November?
Ganyan na yan. Ganyan. Yan. Sa mga hindi pa nakakarating dito, sa nasakupan ng Paranas na umiinom ng tubig, gumagamit ng tubig, galing po dito sa Intik ang tubig, ayan oh. Dito nanggagaling mismo sa pinakapuno na yan, sa taas, sa paanan ng kabundukan na yan, kagubatan na yan.
Mataas to nung ano eh,
Rinig yung ano dun, agos eh.
Oo.
November. Wala tayong tabo.
Kaya, uh, maparigo ko no hiya. Ano, maparigo ka? Oo. Oo. Ikaw, click. Ano, parigo ka na, pwede ka maligo dyan, oh.
Parigo na. Kasi nakaupo lang tayo.
Oy, okay lang yun. Libre naman. Dito nang gagaling ang tubig. Yan. Sa paanan ng kagubatan na to. Yan, lalakihan mga puno.
Ito pa daanan sa bugho. Alam mo yung mga, ano, mga magsasaka, gugulay. Ito yung daanan.
Diyan.
Oo, pakyat. Uh, dinhi pala, amo na ini sobrahan tubig tikan didto ha kuan, ha, ha may Intik mismo. Oo. Damot na agi. Pero sigurado ako <laughs> mas masulog pa siguro o damo mga tubig iton makuan nagawas kay didto kanina agihan naton haros tikan dinhi man ang tubig. Ayan oh. Naman ha bandang igbaw, bandang right side tikan didto kuan sa san tubig sana ini. Tapos ngadi kita ha bandang wala, bandang left side may dalawa didi naagi. Oho, sobra ini. Adiri. Tama, tama. Di ka na igbaw. Hmm, bali duha. Adi. Di kan hiya didi masulog oh. Masulog. Hmm, masulog hiya. Nagkakagawas ini tikan didi, dida tangke. Yan oh. Di ba?
Sayang to. Pag naipon mo to sa isang araw, marami to.
Oo, di mo kaya ano eh.
Yan. Pero kung magagawa ng paraan, no? Sayang to. Oh. Oo, ito kalakas tubig. <laughs> Ganun kalakas, oh. Uh, balik tayo dito. Kasi meron ditong tubo na maliit lang na pwedeng liguan. Nun sila naliligo. Ayan oh.
Eh, sayang tong ano.
Dapat sinasarado yan.
Lamig, no?
Walang ano. Walang sumasalo.
Ang lamig, no?
Wala. Sinasarado yan eh. Ewan ko, tinanggal ata, pansarado.
Ayun, oh. Yung, ay, wala na yung kahoy.
Wala na, gagawa natin mamaya. Ayan, galing sa ano.
Na, yung galing sa taas, oh.
Saan, saan?
Ayun yung
Tignan mo mga bata. Pechay, oh.
ayun, galing sa
Oh,
Ah, oo nga, no.
Bugho.
gulay yan, no?
May dalang pitsay yung ating mga farmers. Yan oh.
Eh, di sabihin kaya ng bata dun sa taas.
Mm-mm. Kasi malalakas ang mga yan.
Ibig sabihin, kaya rin natin.
Ale.
Oo,
O, tara.
Kaya natin. O, tingnan mo.
sama punta tayo.
Tara, tara, tara.
Mamaya, maggalaw muna tayo.
Kids!
Punta tayo.
Oh.
Dami, oh.
Tagpera ito.
Ano tiyo?
Bili na tayo, bili na.
Ano yung dara? Pichay.
Tagpera.
Hindi sumagot.
Hi.
Tagpera, pechay.
Uh, wala.
May supplier na to sila.
Uh, ayan.
Sige, may
Ayan, may order kami. Palit kami pichay.
Ano yung kahit, kahit sino pwede lang kumuha?
ipapapalit. Hindi. Oh.
Oo, kahit sino.
<laughs> Kahit sino.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Nasobrahan na sa libre.
Ayan. Ano?
Punta tayo sa taas.
Maiko, ilang pichay sa'yo?
Ano sa akin?
Oh, twenty.
Bente.
Benteng tangkay.
Bente pechay.
twenty tangkay.
Oo.
Sarap.
Oh, dito tayo ngayon sa excess ng ano, ng tubig galing dito sa right side. Tingnan natin kung gaano ka lamig.
Lamig.
Malamig. Pwede ka nga ditong uminom.
Humiga. Uminom pa lang. <laughs> Pag inom.
Oo, malinis dito.
Na, naligo na si ano doon, Pitoy.
Wala, tumagos na yung tubig dito yon. Hmm. Oh. Tingnan yung iba dito, lalagyan ng tubig, ah, bato para lumalim. Oh, di ba? Kaya sayang, sayang yung tubig dito na excess, napakarami.
Gagawin natin swimming pool yan.
Tapos kung maiipon siya lalo na sa bandang baba, malag-, magandang ano yan, makakadagdag supply yan sa mga kababayan natin sa baba. Lalo lalo na sa mga ilang barangay yan hanggang Lipata,
Harangan ko nga to.
Hmm.
Paranas, di ba?
Ayan na, umulan na.
Oy, Mayor, baka naman gawan mo ng paraan.
Para bumalik. Ano, ano na lang, harangan na lang dito para pumasok ulit doon.
Hindi, harangan ko yan. Oo.
<clears throat> Kahit ba to?
Kasi ito may ano kami, medyo meron kami ditong uh, problema, no?
Oh. Humihina eh.
Kasi dito, dito, walang sarado. Dumating kami dito, walang sarado. Usually, sinasarado to. Ngayon, wala. Kaya sayang ang tubig dumadaloy. Kaya gawin natin, itong kahoy, papaliitin natin.
Mm.
Yan.
Ay, nandiyan pala sila eh, nag-antay.
Ah, gawin natin para di sayang. Tawag natin, sasarado natin. Sasarado natin. Huwag kang tumingin sa akin, tumingin ka dyan kung nakikita ako. Diba?
Okay lang ito mabasa?
Alin?
Okay na.
Yan. Gawa tayo ng improvised na pansara. Sayang. Tingnan natin kung ano. Kaya.
Yun. Okay mo lang.
Tapos, may pamukpok natin kanina, oh.
<clears throat> Bato, bato, ito, ito, ito.
Oh.
<clears throat>
Ito, oh, pa.
Hmm, yan na.
Oh, ito pa, oh.
Oh, wala na.
Ayan na. Konti na lang.
Oh, di ba? Kung doon may ano siya, may tutulong. Hindi ganon ka karami ang mawawalang tubig.
Marami.
Maiipon yon sa isang bahay lang. Kaya baka malunod ka pa. Sa maghapon, magdamag na tadalo ito. Kaya malaking bagay. Saraduhan natin pansamantala. Hindi kung sino may namumuno sa tubig, baka magawa ng paraan. Maisarado natin ito ng ano, maigi. Yan. Ganun lang. Diba? Sayang to. Diba? Sayang na sayang. Then sarado. Pag gumagamit din, no? Sarado nyo na lang. Yan. Diba? Kaya maraming salamat sa mga nanonood. Sana na-update kayo sa kalagayan ng ating tubig na source dito sa ating uh, lugar, sa Intik mismo. Bye-bye!
Wala, lumalakas na.
Iyan mo na.